Ma'am Erlene Benson, magandang hapon po sa inyo. Okay, ma'am, maaari niyo po bang ikwento sa amin bakit kayo nangangailangan ng refund? A- Ano po bang nangyari dun sa in-order nila?
Ano po T V. Ano po, puro basag po kasi yung mga T V nung dumating sa akin.
Basag yung ilang T V po to?
Tatlo po.
Tatlong T V. Saan niyo po ba in-order yung mga yan, ma'am?
Dito po kay Kimi Villarta.
Ano, eh, online.
Online seller po, nilalamig ako.
Online seller. Nag-order po kayo ng tatlong T V.
T V po.
Dumating naman po sa inyo, pero nung dumating, ang sabi po ninyo ay basag na.
Puros opo, mga basag po, tapos yung isa po halos matanggal na yung screen.
Ah, so sira-sira.
Okay, ito, ito yun, attorney.
Opo.
Yung mga, ah!
Okay,
Ayan po.
Okay.
um, pwede ba natin? Do mabigat to?
Eto, eto, eto si Tintin.
Ma'am, wait lang po. Pinadala niya po ng ganito yan. So, eh, eh, ito po yun, mga kapatid.
Hmm, 'yan po.
So, okay, ito yun.
Mhm.
So,
So,
Ito po yung durog na durog, ito po.
ah, so lahat yan sira, basag.
Eto po, ah, hindi siya ano, gumagana kasi sinaksak po namin, eh.
ma'am, wait lang po, ma'am, ha.
Opo.
Bababa niyo na para makita si ma'am. Okay, dito po, ito po yung mga dumating kay ma'am.
Oo.
So, ma'am, ano po ang san- sinasabi niyo po?
Mm. Ayun nga po, ah, gusto ko po sanang ma-refund yung pera, ang ang kaila ang gusto naman po nila madala yung T V sa kanila. Kaya lang po, yun pala ang gusto nila dapat nung una pa lang sinabi na nila, hindi yung pinatagal pa po nila ng ilang buwan.
Ah, wait lang. So, ma'am, kailan po ba dumating sa inyo yung mga telebisyon na yan?
Nung June twenty-eight po, inorder ko po siya nung, ah, May, ah, May twenty-seven.
June, June twenty-eight po ninyo natanggap.
Opo.
Kailan nyo po sinabihan yung seller na, oy, itong dineliver mo sa amin, sira-sira? Kailan?
Ano po, nung June twenty-eight din po.
So, sa mismong araw din, no?
Opo, kasi nung opo, mm.
Pagkabukas nyo siguro, nakita nyo na yung damage, syempre, i-inform nyo na yung seller.
Mhm, mhm, mhm.
Pero ma'am, bakit tumagal, no? Agosto na, no?
Opo.
Ano po yung sabi nung, nung nakausap po ninyo, yung seller?
Sabi po niya, eh, i-aano daw po niya sa J and T kasi J and T daw po ang may kasalanan nun.
Ah, so, dinedenay po niya na, kumbaga, sinasabi niya nung ibinigay ko sa magde-deliver, maayos naman yung kondisyon ng mga, ma'am, magkano po ba?
Mhm. Opo, opo. May may video daw po sila na okey daw po yung mga T V, bakit daw pagdating sa'kin puro basag.
Mag- magkano po ba, ma'am, yung halaga?
Bale three thousand po yung tatlong T V, bale kaya naging apat po na apat, ah ah, four K po yun kasi yung estante na inorder ko po sa kanya, hindi rin naman po dumating hanggang ngayon po.
Okay, so may issue po talaga sa lahat.
Hmm, mm.
In, in, in short, no, four thousand pesos po yung ginastos ninyo.
Mhm.
Tapos ngayon, you are seeking the refund kasi yung mga in-order, tatlong T V to.
Tatlo po.
So mura, no? Mura nyo rin po nakuha, sana.
Opo.
Pero kaya pala mura kasi <laughs> parang gano'n.
Kas mm, kaya ko po siya kasi inorder nung May twenty-seven, gusto ko sana po, ah, i-online din po yun. Para kako mhm, para kako yung pinagbentahan pambili ko ng mga gamit ng mga bata, walo po kasi yung anak ko kaya lagi akong nagmamakaawa sa kanya na ibalik niya.
Ay, re-resell mo. Oo. Sige, sige.
Okay.
Hmm.
Siguro para mas maganda po marinig natin yung side ah, ni Ma'am Kimi Villarta. Siya po yung online seller po, attorney.
Salamat, <unintelligible>
Ah, okay.
Apo.
Hi, ah, Ma'am Kimi, magandang hapon po sa inyo. Si Attorney J V to ng A C I S Party List.
Ginoo ko.
Opo.
Ayan, ma'am, ah, nandito kasi sa studio ni Senator Raffy Tulfo si Ma'am Erlene Benson at nangi-,
Ayan ba <clears throat> Lamig.
Oo.
nanghingi siya ng tulong na sana makakuha na siya ng refund kasi yung T V daw po na natanggap daw po niya, eh sira-sira naman daw. Ano pong masasabi niyo doon, ma'am?
Um, actually nung nagsabi na siyang ano, um, nagsabi na siya sa'kin na basag um, nung dumating daw kasi sa kanya is basag-basag daw. So, sabi ko naman nag-react ako, makikita niyo naman sa conversation na may evidence naman siya na, ha, maayos naman po maayos ko naman pong pinadala yun. Yun nga lang kasi siyempre, ah, ano shipping 'yan, um, may mangyayari at may mangyayari talaga.
<clears throat>
Kaya sabi ko, sige ano, medyo nag-isip muna ako kasi siyempre um, dun sa one week na yun, nag-isip muna ako kung ano yung dapat gawin kasi hindi ko alam ang gagawin diyan, eh, kasi nga siyempre, um, 'yang tatlong T V na 'yan is second hand.
Okay.
Tapos hindi ako nag hindi ako nagpabayad sa kanila ng S F kahit an kahit magkano wala akong pinabayad kundi yung amount lang nung T V.
Hmm. Mhm. Mhm.
So, yun nga, then sabi ko baka puwedeng ano, um, siguro i-try ko ipa-pick up sa J and T, yun nga lang kasi kaka-schedule ko parang hindi yata natutuloy yung pick-up.
<clears throat>
So, ang nangyari naman, um, siyempre umabot na naman ng isang buwan sabi ko, "Ma'am please
Okay.
<clears throat>
please, um, wait lang natin baka may pumick up." Kasi sched din ako ng sched.
Ah, ma'am, ma'am, ma-, ah, Ma'am Kimi, maputol ko lang po kayo ha.
So
Ah, ang, tama po ba yung pagkakaintindi ko na yung itong mga basag na T V na to, pinapa-pick up nyo na?
Oo.
Mhm.
Pabalik po sa inyo. Ah, okay.
Oo, kasi nga ano para ma-refund siya 'di ba, um, sa mga store or mall
Okay.
Ah.
wala kayong makikita na refund muna bago bago ibalik yung item?
I understand.
Dapat
Mm.
Yes, yes.
oo, oo.
Opo.
'Di ba as a buyer ikaw dapat din mag-e-effort, eh, kaya lang nababastusan na rin ako sa sinabi niya na, "Bakit kami mag-e-effort na ibalik yung T V, des puwede niyo naman i-refund muna tapos bago ano, anytime puwedeng" hmm, meron, meron dun sa chat.
Ah, wala akong sinabing gano'n. Wala, sige.
So, puwedeng puwede nam puwedeng Oo, hayaan niyo muna, oo.
Oh, ma-, ma-, pak-, pakinggan lang natin muna si Ma'am Kimi, ha? Sige po, it-, ituloy po ninyo, Miss Kimi.
Oo. So, sabi niya, bakit bakit daw sila mag-e-effort, eh, T V ko daw 'yan.
Mhm.
Sabi ko naman, "T V ko naman talaga 'yan, actually hindi ko naman 'yan business. Um, second hand talaga 'yan." So, sabi ko sa kanya yung malaking T V diyan is nagre-red. So, pagdating kasi sa kanila mal ano na, hiwalay na yung L C D.
<clears throat> Mhm.
So, sabi ko, need muna ibalik yung items, talagang walang ano dun sa sabi ko, ibalik yung items then bago refund. So, umabot nga ng four months kasi before yung July yata, July, um, na-hospital na ako nung July, eh. After nung ano, nung nasa ospital ako nagmamakaawa na kasi, eh, nagmamakaawa na dun sa refund kaya lang Nung una nag-aano muna ako siyempre as a seller parang hino-hold ko muna
<clears throat>
Ma'am, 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 eto ha, ah, Ma'am, Ma'am Kimi, eto po, ang, ang tanong ko lang muna, no?
kasi siyempre yung
Oo, hindi lang. Ma'am, yung T V po ba nung pinadala ninyo nasa maayos naman na kalagayan?
Oo. Oo, oo.
Okay.
Kung ano yung nasa picture po, ayun po yun.
Maayos naman, no?
And then napunta kasi sa kanila, oo, kaya lang hindi na ako uma umalma kasi hindi hindi na ako nakipag-away sa kanya na, "Sige balik muna talaga bago refund."
Oo. Okay.
Yun naman talaga iniisip ko.
Alis, mal- malinaw naman yon, no? Pero na- naiintindihan po, din po naman natin, ma'am, no, na syempre, <clears throat> ah, karapatan din ng buyer na sana tanggapin niya, matanggap niya yung product na binili niya na maayos din sana yung
Oo.
Mhm, mhm, mhm.
kalagayan, okay?
Oo, oo.
Pero I think nagka nagkaintindihan naman na kayo, no, na ire-refund nyo talaga. Ang problem na lang is gusto nyo munang mabawi yung T V bago nyo ibigay yung refund.
Mhm.
Tama po ba?
Oo, oo, gano'n naman talaga.
Mhm.
Yun nga lang, eto na nga umabot ng oo, umabot na nga rin ng August, yun nga yung sinabi niyang four months na lumipas, um, nagalit na yata
Okay. I think Okay, okay. So, so ma'am,
<clears throat>
siya, tapos pinagpo-post niya na ako.
eto ha. Oh,
Pinangpo-post niya na ako, may mga evidence naman ako na lahat ikakalat niya daw yung mukha ko dun sa social media, eh, wala nam hindi ko naman siya bina-block, hindi
Hmm. Oh.
oh,
ko siya ini-ignore.
Binlock niya ako.
okay, ganito ha.
Oo.
Hmm.
Kasi ah, sa amin, gusto na lang namin tuldukan na etong issue po ninyo na ito, no?
Hmm. Mhm.
And I think ah, si Ma'am Erlene Benson, ang gusto lang naman po niya, eh may ibigay na yung refund.
Mm.
Hmm, totoo po.
Na, nasa studio po namin ngayon, etong tatlong ah, T V, ano, bit-bit po niya papunta ngayon dito sa aming studio.
Mhm.
Ang gusto ko lang mat- malaman po sa inyo, ma'am, no? Maibabalik naman po sa inyo etong ah, mga T V na to. Ma'am, kayo po ba ay maibabalik nyo rin yung four thousand pesos na ibinayad sa inyo ni Ma'am Erlene Benson?
Oo, kaliwaan naman kaliwaan naman talaga ang gusto ko.
Okay.
Oo.
So maibabalik, ma'am, ha? Sigurado po yan.
Oo.
Okay. At sana hindi na magtagal yan ng ano ha, ng apat pa na, na buwan.
Opo.
Oo.
Okay. Sige. I think, ma'am, kung ganun lang naman yung yung kagustuhan, no, ni Ma'am Kimi Villarta, <clears throat> I think wag na natin gawing mas komplikado pa.
Mhm.
Mhm.
Okay? Kasi kung refund na four thousand, ibabalik yung damage na, na T V, I think which is just proper lang naman, no? Ibalik mo, then you will get your, your refund.
Mhm.
I think, Shari, baka makatulong na rin tayo para may padala na rin tong mga, tong mga T V na ito.
Yes po.
Saan po ba yung location ni Ma'am Kimi? Wag naman sanang <clears throat> kay layo-layo.
Sa saan po kayo, ma'am?
Um, i-pin i-pin lang po yung Kimmy's R T W store, yun lang po yun.
Sa Muntinlupa po.
Oo.
Ah, sa Muntinlupa.
Ah, okey.
Okay. So kung ganun, ma'am, na, ganito, we can deliver to you itong mga damaged, uh, T V na mga ito, and uh, as soon as you receive them, we expect na you transfer also the four thousand peso refund ni na, ni, ni Ma'am Early Benson.
Oo.
Okay po ba yon, Ma'am Kimi?
Oo, akala ko kasi, um, sa barangay na lang mag-uusap tomorrow, parang kaliwaan.
Ah, okay. So I think, I think that's better.
Yun kasi yung sinabi dun sa call, eh.
That's, that's better.
Oo.
Pero I think na-coordinate na rin naman, Shari, no?
Coordinated naman na din po ito.
Ng, ng staff po natin. Ah, tama, no? I think, ma'am, ang gagawin po natin, kasi ang gusto rin ni ma'am naman is kaliwaan, no?
Opo.
Pa- meron na lang, i- magwi-witness na lang po dun sa barangay.
Um, naibigay na po natin, attorney, yung lahat po ng detalye kay ah, Ma'am Herminia Reyes.
Yes?
And um, tinawagan na din natin yung J N T and iimbestigahan din po nila if liable din po sila sa pagkakabasag po ng ah, mga T V. Baka may maitutulong po ang J N T.
Mhm.
Yes, yes.
Ah, <clears throat> dun din yung sa, ah, Ma'am Kimi.
Oh?
Opo, yung, yung medyo nagwo-worry lang din ako, ma'am, dun sa packaging po nung, nung mga T V. Kasi literal na parang karton lang po and then wala man lang pong bubble wrap or ano, kung sa bagay.
Mhm. Opo. Opo, wala.
Actually, naka-bubble wrap po 'yan.
Hmm, Hmm.
Akala ko po ba na pinakita nila yung proof na
Naka-bubble wrap.
Okay.
naka-ano, naka-bubble wrap po siya outside.
Okay.
Wala, wala sinabi ko sa kanya walang bubble wrap kasi wala po akong mabibilhan
Kasi talagang May bubble wrap po
May
sa'min ng bubble wrap.
'yan outside.
bubble wrap ba, Tintin?
Ma naka-bubble wrap po
Nung dinala talaga po sa'min may bubble wrap 'yan.
Ah, okay.
Oo, hindi po puwedeng naka
Isang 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 balot lang na bubble wrap.
Ah, okay.
Yeah, yeah.
Hmm.
Oo, hindi kasi siya puwedeng naka-bubble wrap lang,
Kaya,
Hmm.
kaya karton ang ginamit. Kasi 'pag naka-bubble wrap siya lalo siyang masisira.
Hmm.
okay. Yes, yes. I, I think, uh,
Um, also po pala, may concern po pala ako dun sa 'di ba naka-post po ako sa F B, yung sinabi niyang oo, sa Parcoms, pakisigurado naman pong deleted na pati sa F B niya.
yeah, yeah. Oo. Ah, ma'am, ha?
Oo.
Eto, tutuldukan na natin lahat ng issue po na ito, ha?
Opo. Mhm. Hmm.
So, ibibigay po sa inyo yung refund.
Tuldukan.
Tutulungan po namin kayo maibalik, no, kay Ma'am ah, Kimi yung kanyang mga T V na ah, nasira.
Hmm. Mhm.
Pero please, ma'am, ha? Para matuldukan na, kung may pinost po kayo, tanggalin nyo na.
Mm.
Tinanggal ko din po nung araw din po na yun, opo.
Okay, oo. At wag na wag na pong magpo-post, ha, kahit sino man po sa sa inyo.
Mm, opo, op
We just want na etong issue na ito ay ma-solve na, matapos na.
Opo, opo.
Mm-hmm.
Okay?
Okay. Um, attorney, na-curious lang ako. Ma'am, four, four thousand sa tatlong T V?
No, tatlong libo lang po yung sa T V, then yung isang libo is estante.
So, one
Mhm.
So nung nagkaroon oo,
thousand per T V.
Mhm.
nagkaroon na kasi ng issue about sa T V, so hindi ko na natuloy yung sa may estante.
Hmm.
So bale sabi ko, ibalik ko na lang yung sa ano, sa may estante. Yun nga lang kasi yung sa may T V oo, hindi ko na naibalik, hindi ko na na-refund yun.
Hmm, pero hindi rin niya rin po binalik yun sa estante. Hmm.
So sabi ko total na la i gusto ko sabay-sabay na kasama nung T V. Yun nga lang kasi umabot nga ng
So, four, four thousand, ma'am, kasama yung stante.
Opo.
Oo, oo.
Okay.
Ah.
Malinaw naman na four thousand for the refund, no?
Hmm.
Okay.
Opo. Sige po, ah, ma'am. Ah, Ma'am Kimi and, ah, Ma'am Erlene, sasamahan po namin kayo para po maibigay po ng, ah, ah, personal kay Ma'am Kimi, maibalik po yung mga T V and at the same time, ma'am, maibalik po yung, ah, mai-refund po yung pera po ninyo.
Opo. Opo, opo.
Okay?
Opo.
Sige po. Ah, maraming salamat po, ah, Ma'am Erlene. At least nakipag, ah,
Oo nga, yun
Oh, at least naayos na.
maayos na.
talaga yun lang naman talaga po ang gusto kong maibigay sa'kin yung dapat na ibinayad ko, eh.
Mm-hmm.
Okay.
Hmm.
Tapos, eh, ma'am, an- ano po yung promo code nyo?
Ang mura ng T V, mag <laughs> Ang mura!
<laughs> Parang gusto kong gamitin yung promo code ni ma'am eh, kasi parang isang T V, one thousand pesos.
one thousand lang eh.
Hmm.
Ah, kasi sa amin po kasi yun kaya Ginive up ko lang po kasi panay T V po yung mga anak ko.
Ah, okay, okay.
Ah, okey. Parang dinispose niyo lang po ito, ma'am.
Opo,
Oh,
Opo.
yun nga lang, <chuckles> um, nasira na pagpunta dun nasira.
yun na.
Kaya sabi ko, nakakahinayang man po, wala naman pong magagawa.
Opo.
Oo. Sy- Siyempre,
Opo.
Mm.
ah, si, si ma'am, ah, maintindihan natin kung bakit ah, gusto niya maibalik, no?
Mm, mm. Mm.
Yung kanyang four thousand. Pero at least, no?
Oo.
I think so- solve na natin to, ha? Ah, Miss Kimi and Ma'am, Ma'am Erlyn, ah, magkita na lang po kayo bukas din mismo.
Mhm.
Ifa-facilitate po yan ng ating barangay para ma-witness nila na nagkaliwaan po kayong
Opo.
Mhm.
dalawa. Okay?
Okey, sige po.
Hmm.
Ah, maraming salamat po, Ma'am Erlene and, ah, Ma'am Kimi. Asistihan po kayo ng staff po namin, ma'am, ha, para po safe din po natin na maibigay sa kanila, ma'am.
Opo. Opo, opo, opo.
And yung sa four thousand makuha din po natin.
<laughs> Kaya
Sana po.
Okey?
nga, kaya.